China nag-deploy ng daan-daang maritime militia vessels sa West Philippine Sea. Senyales ba ito na handa na silang makipaggiyera sa Pilipinas at U S allies? Sa puso ng Southeast Asia, ang West Philippine Sea ay simbolo ng patuloy na laban para sa sovereignty at territorial integrity. Kamakailan, lumala ang laban na ito dahil sa pag-deploy ng China ng mahigit isandaan at tatlumpu't limang maritime militia vessels malapit sa Julian Felipe Reef, isang malaking hakbang sa ongoing West Philippine Sea dispute. Ang hakbang na ito ay hindi lang hamon sa sovereign rights ng Pilipinas kundi banta rin sa regional stability at international maritime law. Ang West Philippine Sea issue ay may komplikadong kasaysayan ng territorial claims at maritime disputes. Sa loob ng dekada, ang rehiyong ito, na bahagi ng mas malawak na South China Sea, ay naging sentro ng geopolitical tensions, lalo na dahil sa yaman nito at strategic maritime routes. Ang Pilipinas, kasama ang ibang Southeast Asian nations, ay matagal nang nasa prolonged dispute with China sa iba't ibang isla, reef, at waters sa lugar na ito. Naging pandaigdigang usapin ang West Philippine Sea and China conflict dahil sa sunod-sunod na confrontations at escalating claims, na umabot sa twenty sixteen International Arbitral Ruling, na patuloy na hindi kinikilala ng China. Panuorin ang buong video mga ka-I Q, malalaman ninyo kung paano rumesponde ang Pilipinas at mga suggestion ko na dapat na gawin ng ating gobyerno. Malalaman nyo din kung ano ang papel ng U S A at iba pang allies dito. Bago ang lahat, kung gusto nyo ang mga topic na ito, mag-subscribe na para maging kabilang kayo sa aming lumalaki na community. Make sure to share ang video na ito mga ka-I Q, mag-comment para mapigilan natin ang fake news ng China. Lumala ang sitwasyon nang ni-report ng Philippine Coast Guard ang di pangkaraniwang pagtitipon ng Chinese Maritime Militia Vessels malapit sa Julian Felipe Reef, isang coral reef sa West Philippine Sea na nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Hindi maikakaila ang strategic significance ng reef, na matatagpuan mga one hundred seventy-five nautical miles mula sa baybayin ng Palawan. Hindi lang ito mahalagang fishing ground para sa mga mangingisdang Pilipino kundi simbolo rin ng maritime sovereignty ng bansa. So paano tumugon ang gobyerno ng Pilipinas? Tumugon ang gobyerno ng Pilipinas sa pamamagitan ng diplomatic protests at military readiness. Ang pag-deploy ng Philippine Coast Guard's B R P Cabra at B R P Sindangan para magpatrol sa lugar ay malinaw na pahayag ng ating determinasyon na protektahan ang ating national interests. Kahit nag-issue ng radio challenges sa Chinese vessels, walang naging tugon, na nagpapakita ng bigat ng sitwasyon at ng hamon na dala ng West Philippine Sea dispute. Ang bastos talaga ng China, hindi ba? Ito ang mare-recommend ko na dapat gawin ng ating gobyerno, mag-comment nga kayo kung sang-ayon kayo mga ka-I Q. Mas intensified na surveillance at patrols. Dapat palakasin pa ng Pilipinas ang maritime patrols sa West Philippine Sea, gamit ang advanced na surveillance technology. Ang paggamit ng satellite imagery at aerial reconnaissance ay makakatulong para mabilis nating malaman ang galaw ng China, at agad tayong makarespond sa mga posibleng panghihimasok.
Masigasig na diplomatic engagement, kailangan natin ng mas matibay na diplomatic efforts. Dapat gamitin ng Pilipinas ang ating mga alyansa, both regionally at globally, para magkaroon ng pressure sa China. Ang pakikipag-ugnayan sa ASEAN, United Nations, at iba pang international bodies ay makakatulong para magkaroon ng suporta at unified stance laban sa actions ng China. Legal measures, pwedeng tignan ng Pilipinas ang iba pang legal na paraan, like bringing back the issue sa international legal forums tulad ng International Tribunal for the Law of the Sea. Ito ay magpapakita ng ating commitment sa peaceful at legal na paraan ng pagresolba ng dispute. Information at media campaign, ang pagpapalaganap ng awareness globally about sa sitwasyon sa West Philippine Sea ay effective na tool. Ang coordinated information at media campaign na nag-highlight sa implications ng actions ng China ay makakakuha ng international sympathy at support. Military preparedness, bagamat mas preferred ang diplomatic at legal na paraan, importante rin na patuloy na palakasin ng Pilipinas ang ating military capabilities. Ang pagpapalakas ng ating naval at air forces at pagsigurado na well-equipped at prepared sila ay makakatulong para ma-deter ang further aggression. Economic leverage, ang pag-explore ng economic options, like reviewing at posibleng pag-restructure ng trade agreements with China, ay pwedeng magbigay ng leverage. Dapat ding hanapin ng Pilipinas ang pag-diversify ng economic partnerships para hindi lang isa ang ating dependency. Community engagement, dapat aktibong makipag-ugnayan ang gobyerno sa local communities, lalo na yung direktang apektado tulad ng mga mangingisda sa rehiyon. Ang pagbibigay ng suporta sa kanila at pagsiguro na marinig ang kanilang mga boses sa international forums ay magdadagdag ng crucial na human element sa dispute. Ito ang mga bagay na mare-recommend ko, ano naman ang sa inyo mga ka-I Q, mag-comment nga kayo? Ngayon, ano naman ang papel ng U S A at iba pa? Sa kasaysayan, malaki ang naging papel ng United States at iba pang international allies sa dynamics ng South China Sea, lalo na sa West Philippine Sea issue. Ang U S A, isang matagal ng ally ng Pilipinas, ay madalas na ipinahayag ang suporta nito sa freedom of navigation sa rehiyon at tumutol sa expansive territorial claims ng China. Ipinakita ito sa iba't ibang freedom of navigation operations ng U S Navy, na layong hamunin ang excessive maritime claims at panatilihin ang access sa waterways ayon sa international law. Bukod dito, ang iba pang regional allies tulad ng Australia, Japan, at miyembro ng Association of Southeast Asian Nations ay nagpahayag din ng pag-aalala sa mga aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ang joint military exercises, diplomatic statements na sumusuporta sa twenty sixteen arbitral ruling, at panawagan para sa pagsunod sa international law ay bahagi ng collective response sa assertiveness ng China sa rehiyon. Dahil sa recent escalation na may kinalaman sa pag-deploy ng Chinese Maritime Militia Vessels sa Julian Felipe Reef, mas mahalaga ang papel ng U S A at ibang allies. Para epektibong labanan ang aggressive behavior ng China, kailangan ng coordinated international response. Dapat palakasin ng U S A at ibang allies ang diplomatic efforts para pilitin ang China na sumunod sa international laws at norms. Ang malakas at unified na statements na kumukondena sa mga aksyon sa West Philippine Sea ay makakadagdag ng bigat sa stance ng Pilipinas.
Pwede ring dagdagan ng U S at allies ang kanilang naval presence sa rehiyon, sa pamamagitan ng mas madalas na joint military exercises kasama ang Pilipinas at ibang Southeast Asian nations. Ito'y magiging tangible demonstration ng kanilang commitment sa pagtiyak ng freedom of navigation at pagpapatupad ng international law sa West Philippine Sea. Mahalaga rin ang pagpapalakas ng multilateral frameworks, tulad ng ASEAN at iba pang regional forums. Dapat suportahan ng U S at allies ang efforts para magkaroon ng legally binding code of conduct sa South China Sea, ang pagbibigay ng legal at technical assistance sa Southeast Asian nations, lalo na sa Pilipinas, sa mga usaping may kinalaman sa maritime security at surveillance ay makakatulong sa pagpapalakas ng kanilang capabilities na ipagtanggol ang kanilang territorial waters. Ang involvement ng U S A at ibang international allies ay kritikal sa pag-address sa West Philippine Sea dispute. Mahalaga ang concerted at robust response para pigilan ang further aggressive actions ng China at para mapanatili ang rules-based international order. Habang nagbabago ang sitwasyon sa West Philippine Sea, ang commitment at actions ng mga allies na ito ay maglalaro ng mahalagang papel sa pag-maintain ng regional stability at suporta sa sovereignty ng mga bansa tulad ng Pilipinas. Higit pa sa territorial incursion ang pag-deploy ng Chinese Maritime Militia Vessels sa Julian Felipe Reef. Ito ay direktang paglabag sa sovereignty ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Bilang mga Pilipino, kailangan nating magkaisa sa pagtatanggol ng ating territorial rights at pagsunod sa international law. Ang West Philippine Sea dispute ay hindi lang national issue kundi pati na rin sukatan ng bisa ng international maritime norms. Nanawagan kami sa global community na kilalanin ang bigat ng sitwasyong ito at suportahan ang mga pagsisikap na mapayapang at makatarungang malutas ang dispute na ito. Sa panahon ngayon, napakahalaga na patuloy nating ipaalam sa lahat ang issue sa West Philippine Sea. Kailangan nating suportahan ang mga pagsisikap ng ating gobyerno upang ipagtanggol ang ating soberanya, at makipag-ugnayan sa pandaigdigang komunidad upang maghanap ng pangmatagalang solusyon sa alitan sa West Philippine Sea. Mahalaga ang ating kolektibong boses at aksyon upang masiguro na ang ating mga karapatan ay respetuhin, at ang kapayapaan at katiwasayan ay mapanatili sa mahalagang rehiyon na ito. Kaya make sure to share ang video na ito mga ka-I Q, mag-comment para mapigilan natin ang fake news ng China. Panoorin din ang iba pa naming mga video.